Hello guys, magandang magandang umaga po. February 14, Happy Valentine's po sa lahat ng mga mare at pare at siyempre po sa inyo lahat. Gusto ko lang po guys na paalam sa inyo lahat. Baka sakali po na meron pong mabubuting kalooban na gusto pong tumulong kahit papano sa aking bayaw na nasunugan po kahapon, February 13, alas 11 po ng tanghali, sunugan po sila. Yung po mga naipon nila, yung mga ika nga eh, siyempre nangangarap po sila na makaangat-angat sa buhay. Nasunog po yung kanilang konting naipon, pati po yung kanilang mga konting paninda, pati po yung kanilang isang motorsiklo na ginagamit pong service sa eskwela. Nasunog po lahat. Wala po silang naisalba na gamit. Ako may kumakatok po sa inyong mga puso, lalo na po sa mga hardware dyan sa may parteng Bulacan po. Baka po meron kayo dyan na konting pan-donate kahit mga yero ba kung ano. Kung ano po kaya nyong i-donate po. Ito po sa nasunugan. Wala po silang naisalbang gamit. Kayo na po ang bahala kung ano man po inyong maitulong. At sa ating mga kaibigan dyan, sa kung saan man dito sa buong mundo, kung meron po kayong gustong iparating na kahit kapirasong tulong, kung ano man ang inyong makayanan, magpasabi lang po kayo. Kung malapit po kayo sa Bulacan, pwede po kayong pumunta roon sa Bulacan, doon sa nasunugan na bahay. Yan. Lahat po ng kanilang mga gamit sa bahay, ubos po, tupok po lahat. Mamaya papakita ko po sa inyo yung kapirasong video na nakarating po sa akin. Baka sakali naman po na alam niyo yung lugar. Ito po pala ay bahay po ng aking bayaw, kapatid po ng aking asawa na hindi po namin makausap masyado kasi po eh, medyo napakabigat po ng pangyayari. Valentine's na Valentine's Day po ay Wala po silang masilungang maayos kasi nasunog nga po kahapon ng tanghali. Yan. Magpasabi lang po kayo kung sakasakali po. Agad po natin tatawagan kung ano man po ang inyong makayanan. Kung meron po kayong mga damit pa na maayos pa. Yan. O yero, lalo-lalo na kung malapit po kayo dyan sa Bulacan. Pakisilip naman po yung pamilya para makatulong naman po tayo kahit konti. Kahit papaano. God bless po sa mga gusto tumulong. And shout out po sa inyong lahat. At sa aking bayaw, huwag ka mag-alala kahit papaano siguro. Dasal lang, baka sakaling makaraos kahit papaano. At sa mga pamangkin namin dyan, sa mga nakapalibot lang dito sa Maynila, baka sakaling mapasyalan nyo naman yung inyong mga tito, yung inyong tito doon. At malungkot na malungkot ang pamilya dahil sa pangyayari na hindi naman talaga sinasadya ang pangyayari. Biglaan po ang pangyayari, tanghaling-tanghali. Yan. O naman po, papakita ko po mga kapirasong video. Salamat po and God bless and happy Valentine's po sa inyo lahat.
Dahil nakita ko, pasok mo sa loob. Ano na kaya ang jumper na?
Sabi na.
Ay, ang pera sa taas. Ay, ang pera sa taas.